Hello guys, dahil matagal-tagal na rin tayong hindi nakakauwi, ngayon susubukan natin maglakad mag-isa.
Sana may makasalubong tayo.
Kaya samahan niyo ako, tara!
Dati nilalakad din namin to, pero hindi pa ganito sementado. Pero ngayon mas maganda na, sementado na siya.
Ngayon lang ulit natin masusubukan ang tibay ng tuhod natin. Medyo malayo-layo din ito pero kakayanin natin.
Yun,
So yan guys, may parating. Kilala ko kaya to o kilala kaya niya ako?
Power! Tapos wala nang mga bahay dito guys, oh. Ako na lang mag-isang nilalakad, oh. Tapos ang init ng araw.
Hello guys, may nagpasakay sa atin.